Ay, Diwata, pwede magpa-picture mga bata?
Mamaya na kuya, busy pa po ito. Marami akong ginagawa. Pagkain ba kayo?
Diwata, sa
Wala po, wala pong shout out muna.
Idol, Idol Diwata. Pwede ba pa-shoutout sa kuan? Kay ba Negros Oriental. Shoutout. Inaabangan kay Ata Miss Diwata, oh.
Alam nyo, ang haba ng tinayo ko doon sa picture-picture, hindi pa rin kayo nagsawa. Yung magpapicture, pindutin nyo na kaagad para mabilis. Okay na, okay na masyado. Tama na. Naman yan, ano ba yan? Ay, Diyos ko, nakakatakot naman yung regalo mo.
Meanwhile.
Ganda ng umaga ko ngayon dahil may magbibigay na naman sa atin ng regalo, itong L three na to. Kakain sa Parisan, tapos one thousand. Okay, sige. Ayun, kulang yung pera ko, kaya hindi ako nakabili ng iPhone. Baka naman, madagdagan yung pera ko. Pagpakaperahan talaga gawa ko dyan. Kuway isang model! <laughs> Paman ka talaga, talagang, hindi pa nga mayaman ha. Nagtatangka pa lang na yumaman.
Here I come.
Ang binta ko, huwag natin siguro i-reveal, baka mahabol pa ako ng
Pero happy.